Hi guys, thank you for watching English Carabao. So today, well, homesick ako. Ah, alam ko na bilang isang O F W na malayo sa sariling pamilya, eh, dumarating yung pagkakataon na ganito, yung sitwasyon na hinahanap mo rin yung sarili mong pamilya. Yung mabuhay ng malayo sa parents mo, malayo sa mga kapatid mo, malayo sa anak mo, sadyang napakalungkot na katotohanan sa ating mga O F W. Minsan kahit nakakausap natin sila sa Skype, nakakapag-post tayo ng mga pictures natin at sinishare natin sa Facebook para sa kanila, para maibsan yung pangungulila natin. Pero minsan, hindi pa rin sapat. Dahil mas importante pa rin sa atin yung nayayakap natin sila. Kasalo sa pagkain, hindi yung minsan mag-isa ka lang. Kahit minsan, kahit masarap yung pagkain kinakain mo, basta mag-isa ka lang. Feeling mo parang walang lasa. Kasi nga, hindi mo sila kasama. Minsan madrama, pero Pilipino kasi tayo. Mas importante sa ating lahat ang pamilya natin. To be with them kahit simpleng buhay, basta kasama natin sila. Ilangit na natin yan. Pero ganun talaga. <laughs> Kaya naman tayo nandito sa ibang bansa para din sa kanila.
Para mas matulungan natin sila financially, matupad yung mga kanya-kanya nilang pangarap. Nandito tayo sa abroad. Nagsasakripisyo para sa panahong magkasakit si nanay, o magkasakit si tatay, magkahika si, si tatay, magkakaso si kuya, at least may pangpiyansa ka. At kaya kailangan ng anak mo ng damit para sa graduation niya, may pambili ka. Yun nga lang, siyempre wala ka dun. Yun ang mahirap sa atin kasi dahil wala tayo dun. Nandito nga tayo para bigyan ng solusyon yung mga problema ng pamilya natin sa Pilipinas. Pero knowing the fact na hindi natin sila makumusta ng personal, sa panahon din ng nagkakasakit sila, nilalagnat yung anak mo, nandun ka lang para magpadala ng pera, pero yung pagkakataon na maalagaan mo siya, hindi mo magawa. Pag malayo ka kasi sa mga mahal mo sa buhay, lalo na't may problema, doble ang worry mo, di ba? Kasi hindi mo, hindi mo nakikita yung totoong sitwasyon. Dahil minsan may mga pagkakataon na hindi pera ang solusyon, kundi yung simpleng presence natin na nandun, minsan nakakatulong sa paggaling ng isang tao, di ba? Ito na yata yung pinakamahirap na pagdadaanan ng isang O F W na katulad ko, na despite of some success na nagagawa mo sa abroad, malulungkot malulungkot ka pa rin. Dahil mag-isa ka lang. Dahil wala sila. Wala sila sa tabi mo. Yung matulog ka ng ikaw lang mag-isa, walang mangungulit sa'yo bago ka matulog.
Walang, wala kang nanay na magkukwento sa'yo ng paulit-ulit, magbabanggit ng mga tao hindi mo naman kilala. At wala kang, wala ka ring nanay na gigisingin ka ng alas singko ng umaga. <laughs> Na yun yung kasarapan ng tulog mo. Pero nandito na tayo. Siguro tingnan na lang natin kung ano yung magandang mga rason kung bakit tayo nandito sa abroad. Na siya namang mas importante. Kasi tayo bilang Pilipino, mas gugustuhin pa natin na tayo yung malungkot, tayo yung magutom, tayo yung mapagod ng sobra, kaysa naman malaman natin na kawawa na yung pamilya natin sa Pilipinas, na nangungutang na lang para may makain at pinagtsatsagaan na lang yung pasira ng bahay. Pag homesick, pag homesick tayo sa abroad, iniisip natin lahat yung pamilya natin. Diba? Yung masasayang araw, lalo na yung pag umuwi tayo na marami tayong dala para sa kanila, na minsan nabibigyan natin yung mga pinapangarap nilang mga bagay, at iniisip natin na tayo yung paboritong anak kasi nga tayo yung lagi nakakatulong eh. Pero kasi mahal talaga natin yung pamilya natin. Kaya ayos lang to. <laughs> Kahit mag-isa, dapat tuloy pa rin tayo. Huwag tayo mawala ng pag-asa, huwag tayo panghinaan ng loob.
Kasi pag tayo sumuko, parang sinuko na rin natin yung pangarap natin sa buong pamilya natin. So pag nagka-homesick kayo katulad ko, ay ilabas lang. Diba? Lilipas din yan. Bukas o makalawa, tatawag ulit yung anak mo. Masaya ka na ulit. See you lang guys. <laughs> Malungkot ako. Bye-bye! Have a nice day. Mabuhay kayo mga O F W. Bye-bye.